Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos. Mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayong mga kaibigan ko, kung tinutupad ninyo ang mga utos ko, hindi ko na kayo inaaring alipin, sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo, upang kayo'y humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. Ito ang inuutos ko sa inyo, mag-ibigan kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Aking napagtanto sa pagbasang ito, simple lamang ang nais ng Panginoon upang kalugdan niya tayo. Subalit ang simpleng utos na ito ay tila napakahirap gawin ng maraming tao. Di lamang sila kundi ako rin. Mahirap mahalin ang kaaway. Paano mo sisimulan kung mayroon itong nagawang kasalanan sa iyo? O pwede bang mawala ang galit na ito? Ikagagalit ba ng Panginoon kung magpapatawad ako, ngunit ipagsasawalang bahala ko rin ang taong ito, na para bang hindi siya nabubuhay? Tama bang gawin iyon? Ngunit aking napagtanto na hindi ko kayang gawin mag-isa ito. Hindi ko kayang magpatawad at magkaroon ng peace of mind nang ako lamang mag-isa ang gumagawa. Ngunit magagawa ko ito sa tulong ng ating mahal na Panginoon. Siya lamang ang tanging makabubura ng galit sa aking puso at tuluyang ituring na kaibigan ang mga nasa paligid ko. Manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng mga blessings at realization na inyong ipinamalas sa akin. Maraming salamat sa patuloy po ninyong paggabay sa akin at pagtibay sa aking pananampalataya. Panginoon, alisin po ninyo ang lahat ng puot at sama ng loob na mayroon ako. Palitan po ninyo ito ng pusong punong-puno ng pagmamahal at pag-unawa. Hindi lamang ang aking puso't isipan, pati na rin po ang aking mga mahal sa buhay. Nawa ay matutunan din nila ang magpatawad at matutunang mahalin ang bawat isa.
Magagawa ko lamang ang lahat ng ito sa tulong po ninyo. Nawa ang lahat ng ito ay inyo pong dinggin. Idinadalangin ko po ito sa matamis na pangalan mo. Amen.